Dun sa viewers natin mga idol na nagtatanong tungkol dito sa ating splitter na ginagamit. So ano ba daw ang pinagkakaibahan nitong splitter, ano? So dito mga idol, kaya gumagamit tayo ng splitter dito lalo sa dalawa nating amplifier, ano? So pag nag-splitter tayo dito mga idol, may kanya-kanyang signal pumapasok sa bawat amplifier natin. So hindi kontrolado ng bawat isa yung signal na pumapasok dito. So kahit i-off natin itong unang amplifier, tutunog pa rin itong pangalawa nating amplifier dahil may sarili siyang signal na pumapasok. Kahit palakasan natin itong ating volume sa pangalawang amplifier, hindi rin apektado itong una nating amplifier. So dahil sa splitter na ginagamit natin, may kanya-kanya silang uh, signal. So hindi katulad yung naka-line out tayo mga idol na papunta rito sa ating pangalawang amplifier, na once na in-off natin yung una nating amplifier, hindi rin tutunog yung ating pangalawang amplifier dahil naka-line out tayo. So pag hininaan natin yung unang amplifier, hihina din yung pangalawa nating amplifier. So yun ang pinagkaibahan idol ng naka-splitter at saka naka-line out.